I wanted to make your everything.
So what's up mga brad, no? So ngayon, tutorial natin kung paano natin connect ang ating V8 sound card sa ating amplifier with a mixer para sa ating karaoke song, para mag-videoke tayo. So itong gamitin natin, Bluetooth nito, chargeable to, wala nang connect na ano-ano pa. Ang i-connect lang, kailangan natin connect yung microphone natin dito sa dynamic mic. Dynamic mic ang gagamitin natin mga brad, itong normal na mic. Yan, normal na mic. So hindi yung condenser mic na maliit, yung saksakan dito tayo sa dynamic mic. Yung malaking butas diyan, dito. So diyan na natin i-connect yung mga brad. Napakadali lang, oh. Diyan natin i-connect yan. Tapos itong auxiliary na 3.5 jack naman. Itong 3.5 jack is input to, papunta dito sa mixer. Yung output naman ito. Ito yung input papunta sa ating V8. Tapos itong output naman is papunta sa amplifier. So nagets nyo? So itong input dito natin ilagay sa may speaker na pangalan, speaker. Dito connect natin yan. Yan. Tapos yung wire nito, yung na-connect sa speaker, papunta yan dito sa mixer. Kung wala kayong mixer mga brad, dito kayo papunta. Direct sa amplifier. Tanggalin nyo to. Tanggalin nyo yan. Lagay nyo dito sa likod ng amplifier. Walang saksakan ito sa harap, sa likod yan, nasa likod. So gumamit tayo ng mixer para ano, kasi naka-mixer na yan. Gumamit tayo ng mixer. Dito natin ilagay yung output nito. Yung output ng V8 mga brad, tandaan nyo, ang output ng V8 papunta dito input sa mixer. Yung output naman ng mixer papunta naman sa input sa amplifier. Concert o Sakura o ano amplifier nyo dyan. Walang problema, kahit any amplifier. So yan, nakakonect na siya, yan. So ito lang mga brad, oh, dalawa lang connection kailangan, oh. Tandaan nyo ha, dalawa lang connection, wala nang iba. Pag lobat kayo, pwede nyo i-charge dito sa charge niya. Pero ito full charge to, kahit 6 hours or 5 hours siguro, kayang-kaya to. Kasi fully charged to mga brad. So ngayon naka ano na tayo lahat. Ngayon naka ano na tayo lahat, naka-connect na. So clear na yung connection natin. Ngayon, ipapower on na natin to. Ito lang, press natin 3 or 5 seconds. 1, 2, 3. So yan, nagbo-blue na siya, nagbi-blink na ng blue. Okay? Nakita nyo? Nagbi-blink ng blue.
So ngayon, ready na yan lahat. Yung dalawang connection na yan. So ilagay natin dito na sa lagay natin kung saan yung gusto niyo ilagay. Sa akin, dito ko ilagay sa gilid ng ano. Kasi mahaba naman yung wire ng dynamic mic natin. So yan, kita nyo. So yan yung connection mga brad, no? Ito, input, papuntang mixer. Ito input, papuntang mixer. Tapos yung mixer naman ang out, papunta sa amplifier. Ito. So ganun lang. So ganun lang, no? Naka-on na siya, naka-blue na. Indicator, blue indicator, naka-on na. So iwan natin yung mixer natin. Dito sa, yung mixer ko is Yamaha MG04BT. So dito natin sa likod to. Sa inyong mixer, iwan ko kung saan yung power switch ninyo. Ito yung power switch sa likod. Iwan ko to. Yan. Naka-on na siya mga brad. So ang input naman ng Yamaha na dito sa indicator, any, sa, wag niyo lang ilagay sa Bluetooth mode. USB lang. Kasi yung kukuha tayo ng input dito sa Bluetooth, dito sa V8 sound card. May Bluetooth kasi ito mga brad. Itong V8 sound card kasi may Bluetooth. So dito tayo kukuha connect sa cellphone. Okay? Huwag tayo kukuha dito sa Bluetooth sa mixer. Dito tayo kukuha sa ano, para mas maganda. Dito tayo makakonect. Para yung sound ng ano dito, i-mix niya ngayon. Ilalagay niya dito sa mixer, papuntang amplifier. So yan. So ngayon, naka-on na. So i-on natin yung amplifier naman. Yan, naka-on na. So naka-on na lahat. So i-check natin. Hello mic check, yes, hello. So yan, naka-on na. Hello mic check, yes, hello. So okay na yung V8 natin, nakakonect na lahat mga brad. Para malaman natin na dito talaga sa V8 nakakonect tong ating tawag ito, dynamic mic. So try natin yung V8 na effect para malaman talaga natin na yung V8 ang gumagana dito mga brad. So try natin yung love. Try natin yung pitch, yung mag-iba yung boses mga brad. Hello, mic check. Oh, di ba? Maganda yung pag-ano. Oh, try natin ulit. Yan, malaki. So iba-ibang ano yan. So nasa V8 talaga yung sa V8. So nasa V8 talaga yung ano, yung gumagana. So, dito tayo sa V8 nag-connect. So mga effect pa ulit. Okay. So gumagana na lahat mga brad. Clap.
So yan, mga brad, okay na. So yan mga brad, no? Okay na yung connection niya lahat. Dito, kita nyo. So ganun lang yung connection niyan. Ang dali lang. So yan mga brad, connected na siya sa V8. Yan. So back na natin yan. Connected na sa V8, so back na natin. So yan, pwede na kakanta sa video, okay. Saan yung YouTube? Ito YouTube natin. YouTube. Yan. Tapos kantahan mo, play mo be. So pwede nang kantahan natin to. So yun lang mga brad. So salamat sa papanood. Thank you so much. Please subscribe for more video like this. Peace yo. Thank you. God bless. Bye bye.
'Cause I'm dreaming of you tonight.
Yeah. Here we go, go. Play.